Tayong nagkita, puso ko'y.
So dito idol yung ating microphone, dumaan sa ating equalizer, ano? Yan, katulad niyan. May signal na pumapasok dito sa ating equalizer. So kahit music natin dito, pwede natin mapadaan sa ating equalizer, ano? So volume tayo dito sa ating music. Ayan, kung napapansin niyo idol, mayroon signal na pumapasok. So itong ating connection dito idol, napaka-importante ito, lalo pag ang ating source dito ay cellphone lang, ano? Ang ating microphone input nandito lang sa ating amplifier. So pero yung ating microphone dito, dumaan sa ating equalizer. Lahat na may amplifier tapos mayroong effector loop ang inyong amplifier. So yan ang gagamitin natin idol sa ating equalizer. Katulad nito, ano ating source kasi dito, walang microphone input. Idol yung video natin na to para dun sa may mga effector na amplifier. So ang connection ko dito ang ginawa idol, ano? Ito, itong ginamit ko rito. So unahin natin dito, alisin muna natin ito, yung ating connector. So yung audio input natin dito, ito yung cellphone natin na connection dito sa ating audio input B. Itong effector na to, ito yung ginamit natin. Ito yung connector niya, no? So inalis natin. So paano nga ba natin gagawin yan? Lalo pag halimbawa mayroong effector yung ating amplifier, mas maganda gamitin natin sa ating equalizer. Mas okay yan idol, kahit yung ating source ay walang microphone input, dadaan yung ating music at saka microphone dito. So ganito ang naging connection yan sa ating setup dito. Gamit natin na connector dito idol, dalawang pares lang ito, dual mono T S to dual male R C A. Halimbawa, itong effector output, may pangalan naman yan idol sa baba, effector output, mag-output tayo dyan. Itong dual R C A natin, papunta ito sa input ng ating equalizer dito, channel one, channel two, input. Yun ang gagaling sa ating output na effector. Ayan. Tapos mag-output tayo dito sa ating equalizer, channel one, channel two. Ibabalik natin ito sa effector input ng ating amplifier. So dito, itong effector na to, dito tayo mag-input. So pinaikot lang idol, ano, halos umikot lang siya para duman sa ating equalizer dito. Yung cellphone natin, itong three point five to dual male R C A, so ito na yung connector na ginamit natin. Dito natin siya nilagay sa audio input B ng ating amplifier dito. Ayan. Itong three point five, ito yung nilagay natin sa ating cellphone. So pwede naman tayo dito idol magpalit ng source, ano? Halimbawa, D V D player ang gagamitin natin, hindi na yung ating cellphone. So yung nakalagay dito na connector natin sa ating cellphone, alisin natin yan. Papalitan natin ng connector na nanggagaling sa ating D V D player. So katulad nito, itong ating male R C A na dual, dito natin siya magagamit sa ating D V D player output papunta sa audio input ng ating amplifier. So halimbawa, naka audio input B siya. Output lang tayo dito idol sa ating left and right output ng ating D V D player.
Ayan, so pula at saka puti, ano? Papunta ito ngayon sa audio input ng ating amplifier. So kung saan tayo kanina nag-connect ng ating cellphone, dito natin ipalit yung ating nanggagaling sa ating D V D player. So yan ang magiging source natin kapag gusto natin magpalit ng D V D player. So ngayon idol, paano naman ngayon yung mga amplifier na walang ganito? Effector loops, ano? Marami tayong viewers na walang effector yung kanilang amplifier. So ganito naman ang magiging setup natin. Kaya iba lang yan, kapag hindi tayo dumaan sa ating effector, dapat yung ating mic input nandito na sa ating D V D player para dadaan sa ating equalizer. So ganito, alisin natin yung mga connector na yan. Kung halimbawa yung inyong amplifier ay walang ganito. So alisin natin lahat ito. So ibalik natin itong connector natin dito sa effector loop. So halimbawa yung ating amplifier dito ay walang effector o hindi natin gagamitin itong effector na to. So kapag ganyan idol, ito lang ang gagamitin natin ng mga connector. Dual mono T S, dual M L R C A, ano? So dalawang pares po yan. Ito lang ang kailangan natin dito sa ating D V D player, equalizer at saka amplifier. Ang gagawin natin, output tayo dito sa ating left and right output ng ating D V D player. Tapos ito ngayon, i-input natin ito sa ating channel one, channel two ng ating equalizer. Yung nagagaling sa ating D V D player, nag-input sa ating equalizer. Output tayo dito sa ating equalizer, channel one, channel two din. Ayan, papunta na ito ngayon sa audio input ng ating amplifier. So kung saan tayo kanina nag-input ng ating D V D player at saka cellphone, dito tayo mag-input yung nanggagaling sa ating equalizer. So ganyan ang magiging connection natin kapag walang effector yung ating amplifier dito idol. So ang microphone input natin dito dapat sa ating D V D player para dadaan sa ating equalizer. Kapag dito tayo nag-mic input sa ating amplifier, hindi dadaan sa ating equalizer sa ganitong setup, ano? So yun ang pinagkaiba kung mayroong effector yung ating amplifier.